Ito ang bride market sa bansang Bulgaria, kung saan nagtitipon ang mga batang babae taon-taon para ibenta mismo ng kanilang magulang sa mga lalaking naghahanap ng mapapangasawa. Parang bagsakan lang sa palengke, may bidding. Kaya naman umagaw ito ng atensyon sa buong mundo dahil sa panahong ito na may social media ay nagpapatuloy pa rin ang ganitong tradisyon. Ang numero unang requirement ng isang dalagita ay ang pagiging isang birhen. Hindi pwede ang pa-virgin lang dahil malaking pera ang nakataya dito. Gayunpaman, kung ang babae ay lumabas na hindi isang birhen, pwedeng i-refund. Dapat ibalik ang pera sa buyer at ibalik din siyempre ang babae sa kanilang magulang. Sa mga lalaki, hindi pwede rito ang papogian at papormahan lang. Kahit maganda pa ang dala mong kotse, isa lang ang itatanong sa'yo ng kanilang magulang. May pera ka ba? Ang mga pamilya nagsasagawa ng ganitong mga tradisyon sa Bulgaria ay ang mga pamilya ng mga panday ng lata na tinatawag nilang Kalaydji. Isang maikling pasalamat muna sa mga patuloy na tumatangkilik ng ating ginagawang content. Parang festa ang paghahanda ng pamilya sa kanilang anak na babae. Talagang ginagastusan, hahanapan ng babagay na damit. Iko-customize na parang kotse para tumaas ang value sa bentahan. Gaya ng babaeng ito na hindi napili noong nakaraang taon, kailangan niyang bumawi ngayon. Dahil pag hindi pa siya mapili, ay babagsak na ang kanyang presyo. Sa dating mukha niyang Inday Garutay, ay inayos ng mabuti para maging mala Angelo de Leon na walang puwet. Ang mga pamilyang Kalaydji ay naniniwalang ito isang investment sa kinabukasan ng kanilang mga anak na babae. Madalas, ang isang pamilya ng Kalaydji ay gumagastos ng buong buwan ng sweldo para bumili ng outstanding outfit para sa future bride. Ang mga babaeng Kalaydji ay pinalaki at hinubog upang maglingkod lamang sa mga magiging asawa at inaasahang maging taong bahay lang. Ito pa ang nakakabwisit na paniniwala nila. Bago pa makarating ng high school ang mga anak nilang babae, ay pinapahinto na nila sa pag-aaral dahil sa pangangambang baka madiskartehan pa ng iba. Kaya ten percent lamang ng mga babaeng Bulgarian Roma ang nakarating ng sekundaryang edukasyon. At isa sa limang kababaihan ang hindi marunong bumasa at sumulat dahil karamihan ng mga babae ay nagpapakasal na sa edad na katorse hanggang twenty anyos. Mas marami sa kanila ang ikinasal sa may edad na sa kanila na mas may kayang bumitaw ng mas mataas na bid kaysa sa kanilang mga batang karibal na puro porma lang.
Pagsapit ng gabi, may padispiras pa ang pamilya. Ang mga batang babae ay naglalagay ng makeup at todo bihis. Sumasayaw sila at kumakain kasama ng mga miyembro ng pamilya, picture-picture at ipopost ang mga ito sa social media para ipakita na masaya silang pamilya. Ito ang pambudol nila sa mga lalaking dadalo sa bride market kinabukasan. Ang bride market na ito ay matatagpuan sa Stara Zagora. Tinatawag din ng mga lokal na Gypsy Bride Market. Dinadaluhan ng humigit kumulang dalawang libo. Tatambay sila sa gitna ng parking lot. Unti-unti nang dumarami ang mga tao. Siyempre una, dumarating ang mga mamumuraot lang. Yung tipong patingin-tingin, tatawad pa, wala naman palang pambili. Ang nakakaloko dito ay magkakakilala din ang karamihan. Pero parang wala lang sa kanila. Kahit kababata nila ay dadaan sa bidding. May mga grupo pa na darating na medyo may amats na. Pati paminta, dumadalo para makipag-okrayan lang naman at hindi rin maiwasan ang kaguluhan. Ang average na bid para sa isang batang bride na thirteen to twenty years old na birhen ay madalas humigit kumulang sa ten thousand dollars. Napakalaki nito, halos isang taong buong sahod sa kanila ang ganitong halaga. At yung mga babaeng napakaganda na may blue eyes ay mas mataas ang presyuhan. Umaabot lang naman sa twenty thousand U S dollars. Ang mga bride na lagpas twenty ay presyong pamigay na. Free shipping pa. Hindi suportado ng modernong mundo ang ganitong kinagawian, kung saan ang mga lalaki at babae ay dapat magkaroon ng pantay na karapatan. Maraming kabataan na rin ang naniniwalang matatapos din ang ganitong tradisyon na kinakatakutan naman ng mga naunang henerasyon. Dahil ang pagtatapos ng ganitong tradisyon, sa paniniwala nila ay katapusan din mismo ng Kalaydsi. Ang perang napagbentahan naman ay bibigay din sa mag-asawa para magamit sa kanilang panimulang buhay. Kung baga naniniguro lang din ang pamilya na mapunta sa may kaya ang kanilang anak. May nagtagumpay, may nabudol, at marami ang nauwi sa hiwalayan. Kaya ang ending, balik sa dating gawi. Sa susunod na idadaos ang bride market ay makikita na naman silang nakikipagpresyuhan. Ang masaklap sa babaeng may presyo dati na ten thousand U S dollars dahil hindi na siya birhen ay nasa three hundred dollars na lang. Mas malaki pa discount sa kotseng hinatak ng bangko. So yun, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe kung na-entertain ka sa ganitong mga content. Hanggang sa muli!